Oh. <laughs> Kaway, kaway. Oh, si Kuya Don, Kuya Levi Ignacio, Ian Taylor. Alright. And of course, Bricks, kaway. Oh, Edgar Erice. Ah, puta, eto, masarap banggitin pangalan nito. Edo Bidong. Ah, Edo Bidong. Ayan na, oh, Sinen. Oh. Eh, siyempre, nangumusta lang. Ah, kumusta na kayo? <laughs> Akala nyo, ha? Akala nyo. Bakit? Hindi naman ako mga away, ha? <laughs> Magla-live lang ako. Mag mag mangangamusta lang ako sa mga tao. Ah, binisita ako. Okay, guys. Ah, I promised myself that uh, these people is the, the person who are with me during the lowest part of my life. So I promise that those people who stay with me at the lowest part of my life, uh, the only people who can share my table. Ay, ito na nga. Bago ako pumunta sa sa Christmas party ng kumpanya, gusto ko munang uh, kumain kami at uh, magsama-sama. Oh, si Andy Sandico, si Senen, si Kuya Res Cortez, uh, si Dong, si Edgar, si Ian Taylor, si Kuya Levi Ignacio, at si Kuya Don. Si Clarita Di Mayuga, uh, andito. At uh, oh, ang daming viewers, oh. Nagla-landslide. Yan. Okay, ako magla-live, bakit ba? Oh, kamusta kayong lahat? At uh, ito po. Oh. Ah, gusto niyo na live ba? Oh, ito, ito live. Oh, ayan. Oh. Oh. Ayan, oh. Ba, ang dami ah. Oh. Dami. Hindi ko na mabilang, oh. Ang dami, oh. Ang lakas ng palo, oh.
Oh, shout out kay Sunny Aguilar.
<laughs> Ay, ang dami, ang dami viewers, oh. <laughs> Ba, Sunny Aguilar, ha? Gra- ah, grabe, Sunny Aguilar.
Oo, yung
At saka sino pa? Samira Aguilar, yung kapatid.
Yun, sa Dubai.
Ah, sa Dubai, oh.
Yun.
Sino pa? Oh. Oh, shout out daw. Oh. Oh, mga kosa. Eto na si Edgar Erice, mga kosa. Shout out sa mga Sputnik, sa Komando, sa B C J. <laughs> Sa Bahala na Gang. Shout out sa inyo lahat. Walang riot, mga kosa. Love, love lang. Christmas Day ngayon. <laughs> Oh. Oh, eto pa isang kosa. Si Juan Joop. Oh, ayan. Okay. Oh, ito yung uh, kaibigan ko na lagi nagdadala sa akin. Si Clarita Di Mayuga. At syempre, yung kanyang may bahay, si Macario Di Mayuga. Okay? At uh, sino pa? Oh, eto. Tawagin mo na yun, si Jassy Gutter. At igagater ko na yan. Oh.
Oh, si Bon. Si Ed Viray, ha? Oh, subscribe niyo mga yan, ha? Oh, eto, nagater ako ni Gater, nandito. Oh.
Mega love shout out.
Oh, wala, tanggalin mo yung mga words na ayoko marinig yan.
<laughs> Ayaw, ayaw pala.
Malis ka dyan.
Ayaw pala na mega love shout out.
Oh, oh. Eto si Edo Bidong. Oh. Alright. Oh, eto yung pinakamagaling kong mga writer at director. Okay, pakilala ka.
Ah, ay, ay, Andy Andico.
Birthday mo. Oh, si Andy Andico. Oh, eto, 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 eto. Ah.
Ay, Senen Dimaguila.
Oh, si Kuya Senen Magila. At ayun si Ian, Ian Ignacio, yung magtatay, si Kuya Levi nandun. Oh, Merry Christmas sa inyong lahat. Ah, wala po akong maipa, ma, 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 mahihiling at masasabi kundi maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, <laughs> eto na. Ay, akala nyo ha, akala nyo ha. Oh, Ed, eh, ah, kaway-kaway ka, Ed Viray. Ah, wala ka bang babanggitin? Oh, shout out dyan sa Cebu, sa Cafe Francois. I will be there. Ah, ang daming viewers, oh. Oh, nakita mo naman. Oh, alright. <laughs> Finish.